Kalang nilagdaan ni Governor Sol Aragones sa unang araw ng kanyang panunungkulan sa Laguna. Alamin ang iba pang detalye ng report na yan ni Kevin Pamatmat. Kevin!
Nilagdaan ni Governor Sol Aragones kahapon ang kanyang kauna-unang executive order sa harapan nila Vice Governor Attorney J.M. Carait, DOH Secretary Ted Herbosa at sa 18 board member ng Sangguniang Panlalawigan. Naglalaman ng executive order na mariing pinagbabawal ang matataray na kawani sa lahat ng pampublikong pagamutan sa lalawigan ng Laguna, kung saan kasabay nito na bitbit nila ang poster na nagpapakita ng suporta sa programa ni Governor Aragones. Papatawan umano ng parusa ang sino man lalabag sa kautusan at makatatanggap naman ng parangal ang magsisilbing may paggalang, ngiti, solusyon at aksyon. Sa panayam sa gobernadora, nais niyang pagpasiglahin ang turismo sa pamamagitan ng citizen journalist na makakatuwang sa pagpapayabong ng turismo sa bawat sulok ng lalawigan. Nais namang ipatupad ng Kagawaran ng Kalusugan sa pangunguna ni Secretary Herbosa na ipagbabawal din ang masusungit na kawani sa mga pasyente sa bawat ospital sa buong bansa. Binisita din ng gobernadora ang kanyang tanggapan sa panlalawigang pagamutan. Layo nito na makita, maramdaman ang kalagayan ng mga pasyente at masolusyonan ang pangangailangan ng pasilidad ng pagamutan. Mula Laguna, Kevin Pamatmat, News Live.
Salamat sa detalye ng ulat na yan, Kevin.
Newsline.